Magandang umaga. Ang ating babasahing talata para sa araw na ito ay hango mula sa Isaiah chapter 2 verses 2 and 3. Allow me to read. Now it will come about that in the last days, the mountains of the house of the Lord will be established as the chief of the mountains, will be raised above the hills, and all the nations will stream to it. Verse 3, and many peoples will come and say, Come, let us go up to the mountain of the Lord, to the house of the God of Jacob, that he may teach us concerning his ways, and that we may walk in his paths. For the law will go forth from Zion, and the word of the Lord from Jerusalem. May the Lord bless the reading of His Word. Sa ating mga binasang talata, mapapansin natin dito, ito yung bahagi na kung saan ay pinakita po sa atin ni Isaiah ano yung magaganap sa huling mga araw na kung saan ang sanlibutan, lahat po ng mga anak ng Diyos, lahat po ng kumikilala sa Panginoon ay kakaroon po ng pagkakaisa ng puso sa pagsamba sa Diyos. Kaya dito po, ang aking pamagat po rito ay Essence of Worship. Ano po yung ibig sabihin po ng totoong pagsamba sa Diyos? May tatlo tayong bagay na mapapansin, no? Una sa lahat, yung coming to God with a clean heart, no? Yung paglapit natin sa Diyos na may malinis na puso. Ika nga po sa Psalm 51 verse 10, "Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me." Lord, bigyan niyo po ako ng pusong malinis na kung saan po ako po ay makalalapit po sa inyong harapan, makapagsamba sa inyo, Panginoon. Kaya dito po makita natin lahat po ng sanlibutan ay sa mountain of the house of the Lord. Simbolo po ito na pagsamba sa Diyos. No, yung paglapit po roon sa Mount Moriah. No? Hindi lang po yun, no? Habang lumalapit po sa doon sa lugar ng kung saan po ay magsasamba, magpupuri at mag-worship sa Panginoon, ang paanyaya po ni Isaiah ay sabi nga niya po, ang lahat po ay tutungo doon po sa bahay po ni Jacob. Ito po yung templo, ito po, this is the inner place. No? Ito yung mas malalimang pagsamba sa Panginoon. At ang sumunod naman dito ay ang pagkakaroon po ng pag-respond, no? Responding to God's invitation. Sumunod na talatang titingnan po natin po dito ay sumunod na bahagi po sa talatang ikatatlo. Ang sabi po, "Come, let us go up to the mountain of the Lord." Ito po'y paanyaya ng Panginoon. Tayo po'y lumapit po sa Kanya, tayo po'y magsamba sa Panginoon, no? We come to God as who we are. Hindi po tayo lalapit po doon na sabihin po natin, "Lord, maliit lang po ako. Lord, wala masyado akong nagawa." We come to God as who we are. We come to God as who He is even. Kasi siya ang Diyos na nagbibigay ng paanyaya. Kaya nga po yung sabi po niya, "Come, come, lumapit ka, lumapit ka."
At ito po'y napakaganda. At ang sumunod naman, huwag natin kalilimutan na ang pagsamba sa Panginoon ay hindi lamang po tayo nagbibigay sa Kanya ng parangal, nagbibigay po sa Kanya ng ating malalimang pasasalamat, ngunit ang totoong pagsamba ay naroon din po ang pakikinig sa Diyos. No, yung pakikinig sa Kanyang sasabihin. Ang sumunod pong talata, mapapansin po natin dito po, ang sabi po, that He may teach us concerning His ways. No, tayo Kanyang tuturuan. Paano tayo matututo kung hindi tayo makikinig? Yun po yung ano po natin, no? Yun po yung kahalagahan po na habang tayo sumasamba sa Panginoon, habang tayo po ay lumalapit sa Kanyang presensya, dapat mayroon tayong naisin sa ating mga puso na makinig at sumunod sa anumang Kanyang alituntunin, anumang Kanyang naisin para sa atin. Yun po ang kahalagahan po doon, no? And that we may walk in His path. Kung mapapansin po natin, mula doon sa pagsamba sa Panginoon, mula doon sa pagpuri sa Kanya, ay naroon po yung ating puso nakikinig. Puso, ika nga, we incline our heart to God, no, upang tayo'y handang makinig sa Kanya. At ang sumunod naman po ay ang Kanyang tagubilin na tayo po ay lumakad ayon po sa Kanyang kalooban, no? Ito po yung sabi po that, and that we may walk in His path. Yung lumakad po tayo doon po ayon po sa Kanyang alituntunin, ayon po sa Kanyang kalooban para sa ating buhay. Kaya nga po tayo nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat muli tulad ng sinabi po natin, mahalaga po sa pagsamba sa Diyos, kailangan po malinis yung ating puso. We have to ask God to cleanse us, to forgive us of our sins. And then tayo po'y tumugon sa Kanya pong imbitasyon. Ang sabi po niya, come, no? Come, lumapit ka, no? Tayo po'y magkaroon po ng puso na kinikilala ang Kanyang imbitasyon at ang sumunod naman po yung ating kahandaan na sumunod anuman ang Kanyang sasabihin. Kaya po yung ating puso ay nakikinig din po sa Kanya. Habang sumasamba po tayo, dapat po ay handa po tayong sumunod sa anumang tagubilin ng ating Panginoon. Bakit po? Sapagkat ang Diyos po ang may likha ng langit at lupa. Ang Diyos po ang mas nakakaalam kung ano po nakakabuti sa atin. At ang Diyos po ay may magandang planuhin para sa ating mga buhay. Kaya nga po sa aking personal po na karanasan, nais ko lang pong ibahagi sa inyo, kamakailan <laughs> lamang po meron po akong very interesting po na nangyari sa buhay ko po na kung saan ay po akong mga estudyante sa Koronadal at dahil kapapasa lang po nila sa kanilang licensure examination, ako po inanyayahan po nila na tumungo po sa kanila. Sabi po nila, "Sir, dalawin niyo po naman kami dito po sa aming pong lugar." Sabi ko, pwede naman. Kaya lang, sabi ko, Pupunta ako po dyan, no? Dadalaw ko sa inyo, ngunit hayaan niyo ako na magkaroon ng oras, na magkaroon ng pagkakataon na magbahagi ng salita ng Diyos. Kaya po nagkasundo po kami, no? So ako po'y pupunta sa kanyang lugar at ang isang layunin ko po roon ay magbahagi po ng salita ng Diyos. Now, habang dumadating po yung araw po ng aming pong pag-uusap kung kailan po ako pupunta, meron po akong isang pinagpipray. Sabi ko, Lord, malayo po yung Koronadal from my place, no? Nandito po ako sa GenSan. Sabi ko, Lord, kailangan ko po ng fuel, no? Kasi I'll be bringing my car, no? Kasi po, nung mga nakalipas, lagi akong sinasabihan ng mga estudyante ko, sir, dalhin niyo naman yung sasakyan ninyo po kasi para po naman po may dadala po kayo ng mga prutas, ng mga gulay galing po sa aming lugar. Kaya yun po yung aking prayer. I kept on praying every day, Lord, provide me with the fuel that I would be needing to go there. Yun po. Kaya habang lumalapit na po yung araw, yung aming pong usapan ay araw po ng Sabado, eh, tuloy pa rin ako nagpipray. Tuloy po akong lumuluhod sa Diyos. Sabi ko, Lord, ikaw po ang aking pong aasahan. <laughs> Kaya po, tuloy po yung panalangin. Kaya nga po sa araw po na yon, sa mga oras na paalis na po ako, eh wala pa po akong nakukuhang sign o wala po ako natatanggap na even yung notice sa GCash na, oh, meron ka ng pera, meron ka ng panggastos, meron ka ng panggasolina. Yun po. Instead, ang aking pong narinig sa aking puso ay ang sabi ng Panginoon, let's go. <laughs> Sabi ko, Panginoon, paano ako magle-let's go? Eh, wala naman po akong panggasolina. Ayun po. Kaya medyo nagkaroon po ako ng kaunting struggle. Kaya lang po, ang linaw po ng sabi ng Panginoon. Sa puso ko po, ang sabi po niya, let's go. Kaya sabi ko, Lord, ikaw na pong bahala. No? Ikaw na pong bahala. Kaya po, kasama ko po yung aking pamangkin at kami po ay nagdahan-dahan na po. Inatras ko na po yung sasakyan na po nagbiyahe patungo po ng Koronadal. Nung paglabas na po namin doon sa boundary po ng GenSan, eh, alam niyo po yung sa sasakyan, yung indicator po ng fuel ay nag-orange na po. Ang ibig sabihin po noon, eh, wala na, pakunti na yung fuel ng sasakyan. No? Na kasi sabi ko, Lord, kailangan ko makarating ng Koronadal at kayo na po ang bahala. At nakakatuwa sapagkat at the time I was praying, at the time I was waiting on God, mayroon po akong kapayapaan sa aking puso. Parang tila sinasabi ng Diyos, akong bahala anak, akong bahala. Kaya tuloy po yung takbo, tuloy po yung takbo. Alam niyo po mga kaibigan, mga kapatid, ang biyahe po mula GenSan patungo pong Koronadal ay aabot po ng higit kumulang na mga 60 kilometers. No, ganun po yung layo po noon, mga isang oras po na biyahe po yun. Lo and behold, nakarating po kami ng Koronadal po. Nandun po kami, purihin ng Diyos kasi nakapagministeryo po ako doon sa mga kaibigan po natin. At pagkatapos po ng kaunting salo-salo, eh, sabi namin doon sa mga kasama namin na Okay na, o pwede na po ba umuwi? Mga kapatid, sa totoong buhay po, nakabalik po kami ng GenSan. Round trip po ang aming biyahe. Doon lang po sa pagbalik po, nag-add lang po ako ng isang litrong fuel po, 1 liter of fuel. At yun po. At dito natin makikita, tunay nga po napakabuti ng Panginoon kasi nakarating po kami ng bahay, wala po nangyari, tuloy-tuloy po at kamangha-mangha yung ginawa ng ating Panginoon. Kaya nga po sabi po ng Panginoon, I will never leave you nor forsake you. Hindi niya po tayo iiwanan. Hindi niya po tayo ipapahiya. Kung tayo po ay nananalig sa Panginoon at tayo po ay sumusunod sa kanyang alituntunin sa ating buhay, hindi hindi po tayo magkukulang. Purihin po ang Panginoon, tayo manalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa inyong palaala sa amin sa araw na itong, O God. Tunay nga po, Panginoon, wala po kaming masasandalan. Tunay nga po na wala po kaming malalapitan maliban po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo pong salita na kung saan po ay pinahayag po ninyo sa amin ang totoong pagsamba sa inyong Panginoon. Lord, tulungan niyo po kami na lumalim po kami sa paglapit namin sa inyo. Lumalim po ang aming pong pagnanasang makilala po kayo ng lubusan, Ama. Lord, salamat po na marami at alam po namin na kayo po ay may gagawin po sa aming mga buhay, Panginoon. Lord, I even pray sa lahat po ng mga nanonood ng video na ito, Panginoon, Amang Banal, ipakita niyo po sa kanila na ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ikaw ang Diyos na nakakaalam po ng aming po mga pangangailangan sa aming po mga buhay, Amang Banal. Salamat po, Panginoon o Diyos, Ama. Hayaan niyo po na yung Espiritu, Amang Banal, ang kumilos po sa kanilang mga buhay, Ama. Patuloy lamang po na pakababain mo ang aming po mga puso at hayaan mo lamang po, Amang Banal, na susunod po kami sa bawat hakbangin niyo po na ipagkakaloob po sa amin. Maraming salamat po. We even pray for those who are in need right now. Whatever need, O God, ang bawat isa sa amin na nanonood po, Panginoon, sa video na ito, ano man ang mga concerns, O God, sa kanilang mga kanya-kanyang mga pamilya, Panginoon. May it be, Lord, for healing, O God. Lord, may it be for the provision of any need, O God. Lord, kayo po ang kumilos, Panginoon, Amang Banal. Lord, kayo po ang gumalaw sa bawat puso, sa bawat tahanan, Amang Banal, Ama. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Tunay nga po na kayo lamang po ang karapat-dapat ng lahat ng bagay. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.